Ibinaba nga rin po ng B S P by two hundred fifty basis points ang mga reserve requirement ratios ng mga local banks dito sa ating bansa. Ano bang epekto nito sa mga local equities, local markets natin, and also para sa ating mga consumers and investors? Tara't pag-usapan natin yan sa video na ito. So unang-una po mga traders, ano nga ba yung Reserve Requirement Ratio or R R R? Isa po itong financial metric sa mundo ng fractional banking na kung saan ang nagseset po niyan yung bawat bangko sentral ng bawat bansa. Or hence, in the Philippines, we have the Central Bank of the Philippines or Bangko Sentral ng Pilipinas. Ibig sabihin po nito, pag mas mataas po yung Reserve Requirement Ratio or R R R, mas kakaunti po uh, yung kanilang pwedeng mga maging serbisyo o kanilang pautang at magli-lead ito sa tinatawag na monetary, monetary tightening na kung saan uh, mas kokonti po yung daloy ng pera sa ng supply sa ekonomiya ng Pilipinas. Ibig sabihin po nito, uh, mas kokonti ang uutang, mas kokonti yung pwedeng ipautang, mas mataas yung interest rate at syempre Uh, pwede itong mag-lead po, no, sa uh, slower economic growth. Pero ang tinatawag naman po natin ngayon na pag mas mababa ang reserve requirement ratio, katulad po niyan from nine point five percent to seven percent reduced by two point five percent. Ang ibig sabihin po nito, mas marami na yung pwedeng mag kanilang maging serbisyo, mas marami na lang kanilang pwedeng maging pautang at syempre it will lead to economic uh, activities as well, 'di ba? Economic growth dahil nga po mas marami yung pwedeng ipautang, mas marami yung uutang, mas cheap din yung cost of borrowing. It will lead to economic borrowing and spending, and actually uh, it will somehow boost or stimulate the economic activities here in the Philippines. Well, sa ngayon, sa nakikita natin, maganda naman yung mga numbers, no? Uh, yung U S dollar po against the Philippine peso bumababa, meaning the, the Philippine peso is more stronger and stabilized than the dollar uh, as of now sa data po natin ngayon. And yung P S E I po natin, local market natin, tumataas yung equities market kasi mas uh, binaba rin yung interest rate, di ba? Lower interest rate, lower reserve requirement ratio. Actually, maganda yan para sa ating mga local equities investor at syempre sa mas napakarami pang individual na Pilipino, lalo na kung may mga utang ka sa bangko, di ba? At uh, mga business loan as well. So, kaya sa nakikita natin ngayon, yes, maganda po yung nangyayari sa ating economy. Maganda yung mga data. Yun nga lang, syempre, kailangan nilang mabantayan pa rin yan, ibalanse dahil alam nyo naman, ber months na po ngayon. Kapag ka masyadong ibinaba or nagluwag tayo, pwedeng tumaas or lumobo po yung inflation is really because of the consumer spending at uh, yung ber months na po, 'di ba? Ber season. So, so ibig sabihin po nito, kailangan po balanse pa rin lahat sa ekonomiya. So, I think yun mga traders, may magandang epekto ito sa ating ekonomiya para sa ating mga investors and consumers as well. So, yun lamang po mga traders. Follow for more contents like this. Bye-bye po.